Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Oy pa. Yay, nakakuha og 95 ba?
Ha?
Oh, nakakuha og 95.
Bright din ang bata day.
Nakakuha daw siya ng 95.
Nakakuha 95 din day. Bright din ang bata day.
Ay, syempre, naunsa.
Talino daw. Talaga.
Nakakuha og 95, oy.
At man ka nakakuha 95?
Sa imong pitaka?
Bah. Yan na. So, super saiyan na siya. Hala ka. Kakaiba yung tingin niya.
Gohan, ilabas mo, ilabas mo, Gohan!
Lagot ka. Ayan na si Gohan. Ang ingay naman ng manok. Eh, makapag-video si ate.
Good day, everyone. My topic is all about the contribution
Pasaway na manok. As in every situations. Nagkatinginan pa kasi. Ituloy na pigilan.
Masyado na akong malakas para sa mundo ng mga tao.
Aba. Nako, grabing imahinasyon naman yan ate.
Kailangan kong makapunta sa mundo ng mga halimaw. Wala na akong makakalaban dito.
Ang lupit. 7 over 100. Nako.
Ha? Ah.
Pa. Grabe naman. Talagang magbibigay ka.
Hindi po ba kita mama?
Makikimama.
Ano na pick up line mo?
Pintuan ka ba, sir?
Bakit?
Kasi may kumakatok na walang tao. Tatakbo talaga ako, sir. Papuntang dagat. At may mga diwata pa dyan. Makukuha na lang ako.
Nabanggit pa si Diwata.
1, 2, 3, go!
Uy, french fries!
Wow. Bugoy.
Yung inangasan ka ng tumboy sa kanto tapos bumili siya ng napkin sa tindahan niya. Tinawanan ba naman? Wala ata ibang trip si tatay ah.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ito na ba ang makabagong pamamara ng pagpipintura sa motor?
Não, não, olha aí pra tu ver, ó.
Aba, mukhang makunat na idol ah. Ba, okay lang yan. Sarap yan. Parang Marvin Agustin lang yan ah. <laughs> Happy New Year. <laughs> Hindi ata.
Ginagawa mo.
<laughs> Nangyari. Yung nagpakahirap kang kunin yung number ng chick tapos buburahin lang. Talaga? Sinulat yung number niya. Tapos binura. Ano ba yan? Wow! Perfect! <laughs> Perfect din pagkakahulog. Gusto ko yung lalaking mataas ang boses, sabi ng crush niya.
Check, check, test mic, check.
Siyempre, magpapakitang gilas yan.
You know our love is meant to be.
Pogi ka nga. Wala namang nagtatanggal ng brief sa'yo.
Eh ano ngayon?
Bakit? May magtatanggal ba ng brief mo?
Hoy, hindi ako nagbi-brief, no?
Sa bagay. Ba't ka nga mag-brief-brief? Ang liit naman yan.
Yan, yan tuloy. Nauna ka eh. <laughs> Kailangan may suot yung damit nang hindi mahulog yung ano, lobo.
Yun lang. Yan na control. Ito malupit. Yung kaibigan mo na mahilig bang trip sa'yo. Tinabi ba naman sa <laughs> talagang mga baboy? Ay, langhap, sarap. Ang bango. Oh no! Ay, trip na.
Iba ito. Try natin kung gagana. Okay. Ganito lang.
Subukan mo na bago bilhin.
Ayan.
Gumana. <laughs> Kumapit. Help yourself daw eh. Tapos mangga float handa nila. <laughs> Kumpleto naman yung ingredients. Kaya lang, <laughs> mukhang naman. <laughs>
Ikaw nga ipahiga ko dito.
Hindi pala kakain na lechon na high blood na. Lagot. <laughs> Paano ba yun? Galing ah. Demo ni ate. Yay! Ba't man? Kailangan talagang ganun. Oh no! Nangyari niya. O yan, napatayo niya. Lagot kayo. <laughs> Ginawang mukbang eh. <laughs> Di nyo na ipapatayo yan. Kain lang boy ah. Mahaba pang oras. Umuusok sa init yung ramen. Oh, sarap naman. Mukhang mainit nga. Nausok eh.
Ginagawa mo.
Bahala ka sa buhay mo.
Hindi ko agad. Paso malala. Ngayon nga lang nakatanggap ng sobre sa Badyaw pa. Uy.
Wow, thank you po.
Talaga?
Nakatanggap din ng sobre.